Dance, dance to the dead, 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 dance.
Si Ma'am Susan, yung aming uh, pinaka-head uh, head secretary namin dito. Ano, ayan. Happy birthday, ma'am.
Thank you po.
Mamaya may pagregalo ako sa iyo, ha?
Thank you.
Oh, ayan. <laughs> Mga ka...
Ay, teka lang may magpa-file.
Ayan. Okay, okay. Akyat na tayo.
Okay. Ako.
So, yun, akyat na kami. Kawaki, ito, natimpuhan ko na naman si Mama Sang. Ito yung ating uh, magbabiral. Magbabiral pa lang na.
Ng, uy!
Ah... Uh, tawag ba sa'yo? <laughs>
Matangkang.
Oh, si Mama Sang.
Jezabel.
Ayan, okay. Ano, bakit nandito ka ngayon?
Ah.
Sa barangay, may sadya ka na naman?
Hindi, may hiningi lang ako. Ano.
Ayun.
Agency.
Pumunta.
Nagpapacheck ako sa tala. Buntis yata ako eh.
Ayun. Ah, hingi siya ng indigency kasi kapag pupunta siya sa Tala, yung Tala, yun yung tinatawag na Tala Hospital dito sa amin, ano?
Akong tala. Tala.
Kaya malimit yung naririnig yung salitang Tala, hospital po yun. Yung government uh, hospital. Ngayon, pupunta doon si uh, Mama Sang, ah, kukuha siya ng indigency kasi yung indigency yun ginagamit natin para tayo ay makahingi ng tulong,
Ang Ay, ng medical certificate.
saka makalibre, di ba?
Ah,
Para halos lahat ng ating, uh,
pasok sa malasakit.
para may pasok sa malasakit, para lahat ng iyong gastusin sa ospital, halos sagot na ng malasakit program ng government.
Malasakit.
Tama ba, Mama Sang? So, ayan.
Ah, kabusiness, punta ako sa inyo ha.
Ayan, i-shout out mo si...
Ah, ha?
Ayan, eh, eh, yung mga kagwang, may naalala ka bang mga kagwang?
Nang ba tayo nagkita eh? Yung mga kagwang, alam ko mayaman na kayo eh.
Ah. Oh.
Hindi ako ng ano ha, regalo ha.
Ayan. Eh, si Kwan, si...
Papa Dens, kumusta na?
Oh, Papa Dens.
Punta ako sa inyo. Humingi ako ng ano, regalo, bagong taon.
Ayan. Eh, eh si Jonathan, di mo ko kumustahin?
Jonathan, ano?
Ano?
Ano na? Ano balita?
Oh.
Bago ka.
May collaboration yan si Jonathan at si Lito, ah.
Oh, sino dito? Yung driver?
Bira. Oh, si Putol.
Driver? Oh.
Oh, si Lito. Ayan.
Oh, bakit to?
Eh, collaboration sila. Kumbaga, masaya silang dalawa.
Ah, sila, sila na ngayon.
Kaya kailangan kayong dalawa, magharap din ni Jonathan ng harap-harapan, ha?
Ah, face to face.
Ayun.
Wow. Oh, sige, face to face.
Ibig sabihin, gusto mo siyang makausap ng face-to-face talaga.
Ah, papayuhan ko siya.
Ayun.
Payuhan ko lang siya. Kung, ma kung makikinig siya, dapat makinig siya.
Mabait naman. Kung sa bait, mabait naman si Jonathan.
Para, hindi, mas mabait, mas mabait ako kasi pagtulong.
Kaya lang, kaya lang, <laughs> ha?
Pag ma- mas mabait ako doon, ah, oo, oo.
Kung susundin ka niya, yung mga sasabihin mo, saka yung payo mo.
Ay, makikinig siguro yun. Kasi minsan nakikita ko pag na, lagi yung nakakasalubong yun, nagkikwento sa akin yun. O sige, pinapayo ako.
So, Mama Sang, ito pang uh, konting interview ko sa'yo.
Ah.
Pwedeng si Ma'am Erlinda Official Vlog ang mag-upload nito?
Sige, bahala kayo, malaki na kayo. <laughs>
Shoutout mo si Ma'am Erlinda.
Ah, Mama Linda, Official Vlog, support po.
Official Vlog. Buuin mo. Support.
Supportahan niyo si Mama Sang, Jessa Biyero.
Pambira naman oh. Baliktad yata.
Ah,
Suportahan natin si Ma'am Erlinda Official Vlog.
ah, ah, oo nga pala.
O, panawagan ka.
Supportahan niyo si Ma'am Erlinda Vlog, Vlogger.
Official Vlog.
Ah, official vlog. Sorry po, tao lang.
Mama, oo, uh, sponsor natin yon si Ma'am Erlinda.
Oo. Oo. Isa na po, Merry Christmas niyo sa inyo, at Happy New Year.
Ah, ah, kay Ma'am Erlinda Official Vlog.
Oo.
Kakilala siya ni Ma'am A.
Ah, si Ma'am Eden. Oo.
Oo.
Nag-comment si Ma'am A dun sa
Oh.
Ah, kumusta na po?
Ma'am E.
Ma'am E.
Ayan.
Yun na.
Kumustahin mo na lang sila.
Kumusta niyo ako? Padala niyo ako ng regalo. Pera na lang.
Huwag kang manghingi. Pambira, oh.
Hindi, padala niyo na lang ako.
Bawal nga manghingi eh.
Joke lang, about mo.
Oo, bawal. Huwag kang manghingi. Hayaan mo kung kusa kang bibigyan.
Ah, joke, joke lang yun.
Ha?
Joke lang yun. Bagay, hindi mo daw masama manghingi, huwag ka lang magnanakaw, di ba?
Ayan, joke lang daw.
Hindi mo masama manghingi.
Pinagdiinan pa eh. Sinabi na.
Oo, tama yun, hindi mo masama manghingi. Kasi gugutom ka. Tama, di ba? Di basta huwag kang gagawa ng masama, huwag kang magnanakaw. Yan ang pinaka-the best din, di ba?
Ayan. Hindi. Ibig sabihin, okay yung magantay ka na mayroong bibigay sa'yo, magbibigay sa'yo.
Oo, bigyan niyo ako, salamat, hindi. Salamat din. Ah, di ba?
Oo, basta huwag ka lang magnakaw o kaya gumawa ng masama.
Ah, oo. Ah.
So, kumustahin mo si Ma'am A ay nasa Dubai.
Ah. Ah.
O F W po yun.
Wow.
No?
Ma'am A, kumusta po kayo dyan? Ingat po kayo lagi.
Yun. Yun. Yung mga, yan, yung kasamahan.
Ito si Mama Sam. Ingat po kayo dyan.
Yung mga kasamahan ni Ma'am A, kumustahin mo rin.
Ah, kumusta po kayo lahat dyan, mga nasa Dubai? Ah, mga kasama po ni Mama A.
Ma'am E.
Ah, Ma'am E.
Oh, yun.
Ingat po kayo lagi dyan.
Ayusin mo para maganda, <laughs> matuwa si Ma'am E sa'yo.
Opo.
Pambira naman, oh.
Opo.
<laughs>
Pasensya na kayo, ha. Ito, ingat po kayo lagi.
Hmm. Usapin mo sila maayos.
Oh, ano po?
Oh.
Lagi po kayo mag-iingat kahit saan kayo magpupunta. Kung babayan sa sarili niyo.
Ayan. So yun, ah, mga kawaki, mga ka-business, mga kalinda, no? Kay Ma'am Erlinda.
Ah.
Ma'am Erlinda, ah, gusto ni Mama Sang na yung video ito ay kayo na daw po yung mga upload, no? So, okay lang yun ha, Mama Sang. Si Ma'am Erlinda, siya yung ating pangunahin na tumutulong sa ating channel para makapagkawanggawa tayo.
Hmm. Yes. Apo.
Oo, ha?
Hmm.
Makapag-charity tayo sa ating mga kapwa na higit na nangangailangan.
Hmm. Oo.
So, ayan.
Sorry po, Pilay.
<laughs> Hindi na ko mag ka nang humirit kasi ang kulit eh.
Opo, opo. Opo, hindi. Sabi ko lang pilay ako.
Oh, pilay eh, oh.
Ah.
Oh.
Ah. Pilay po, di po.
Ayan. Baka lumabas yung itlog mo dyan.
Eh, wala po.
Uh, di ka ma, para kita-kita yung kanya.
May, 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 pam, may pampers po ako.
Ah, may pampers.
Ah.
Nagpa-pampers ka na rin.
Ah, ano yun? Tibak.
Ate. <laughs> Kulit, ano?
Tibak po.
Kulit mga ka... Uh, waki, patapos na eh. Kwan pa. Ay! Bira.
Ako sa dapat.
Oh, isang lapad to ha.
Ah, sa dapat.
Oh. Kumain ka na dyan.
Ah.
Sa labas ha. Ito lang muna kay ah, ang pera natin eh, sakto lang sa oh.
Hmm. Wow.
<laughs> Isang libong subscriber.
Importante mahalaga meron, di ba?
<laughs>
Salamat ako, di ba? Thank you, Lord. Di ba?
Ayun. Ayan.
Salamat po.
Ganda-ganda naman suotan.
Wow.
Ayan.
A few inches later.
So yun, ah, mag-outro na tayo.
Ah. Ah.
So yan, ah, mga ka-business, mga kalinda, mga kawaki.
Oh, ingat po kayo lagi.
Ah, yan, ah, maraming salamat at sinamahan nyo kami dito sa maiksing video ito. At ah, naway, ah, ingatan kayo lagi ng Panginoong Diyos at iligtas sa iba't ibang uri ng kapahamakan kasama ng inyong buong sambahayan. Sa mga O F W natin, sa iba't ibang panig ng daigdig, ingat po kayo parati. So yun, Mamasang, lagi po natin pakatandaan na ang kalusugan ay kayamanan.
Kayamanan.
Never say goodbye. Tomorrow is another day.
Another day. Salamat po.
Ayan.
Sayonara. Ingat po kayo lagi.